Good morning, good morning. Magluluto tayo ng sapsoy. Yan, no? Wa, wa. O, sige. Wa, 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 wa. Wa, wa. Kulo na po ako ng manok na may kasamang bawang, paminta, laurel, asin. Ito, pipirito na natin yung manok. Oh, yun. Uy! Matalamsik, mga idol, yan. Ayan, oh. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol, yan. Natawag si Ryan ko. Magluluto tayo ng manok pirito. Ay halo ng ano yan, bawang na dalawang buho, mga idol. Pipirito natin para kay Kolokoy. Magluluto tayo ng sapsoy, mga idol. Sapsoy. Maka-live na ako na eh. Ikay, i Mama si ikay, Poriman. Maka-live ko. Kawari, kawari. Sige na. Sila kanung dadalang kay, babin likot. Ayan, mga idol, bawang sibuyas. Bawang sibuyas para sa sapsoy. Yung manok hindi ko na napakulo. Buti sinama ko na sa pakulo, mga idol. Pipirito muna natin dito yung manok. Sahugan natin ng manok yung sapsoy, mga idol, at saka atay balon-balunan. Shout out po, ah. Mga idol natin. Ayun, manok. Sabi ni misis, maaga akong pinauwi. Sabi niya, sasama ako sa, ano, hindi man ako sinama. Sa check up ng mga apo ko. Pinagluluto na lang niya ako, mga idol. So, sapsoy. Saka piniritong manok, mga idol. Masarap nito, piritong galunggong. <coughs> Salamat po sa may Kenya. Ang daming pinadala. May bisita, alam natang nagla-live ako, may bisita ako mga kapulisan bukas. Pangalmusal at saka tanghalian. Magmi-meeting po kami. Bawang sibuyas para sa sapsoy. Mga idol. Sapsoy.
Mayroon tayong piniritong manok para kay Kulokoy. Inano ko na yung manok na yan. Pinakulo ko ng matagal sa paminta, bawang, at saka laurel, at saka asin. Ito po yung sapsoy natin, mga idol. Si ano, si pinagano sa akin ng vlog na ano, anong pangalan ng idol natin na yon? Totoo po yung sinasabi nun, mga idol. Wala tayong ano. Ako sa akin, mga idol, ang tao pantay-pantay lamang. Kung may nagkakamali, mga idol, may pagbabago naman. Tao lang tayo, talagang hindi natin mape-perfect yung mga ano ganyan. Ang daming tumatawag. Nagluluto pa ako. Ayan, manok at saka bawang, sibuyas. Lalagyan na natin ng patis. Patis na matabang galing kay Romano. Napakapuro palang patis ito. Romano at saka paminta galing kay ano, Bugoy. Galing na ano, Bugoy na taga Indang Cavite. Ayan. May sahog na manok. Ang sapsoy natin, may sahog pang hipon. Shout out po sa inyo lahat. Mamaya magbabasa ako. Hipon, yan, hipon. Atay balun-balunan. Atay balun-balunan. Ang dami sahog, ano. Bukas magluluto ako ng sisig puso. At saka laing ng gabi. Bumili na ako ng alimasag kanina. At saka sinigang na tupa. Kinakatay na po yung tupa, mga idol. At saka kalderetang kambing. Yan. Good morning, good morning. Una natin palalambutin yung matigas. Baguio beans. Baguio beans. Magandang pagkaiwa ni Rudy Boy ko, mga idol. Ito po. Sapsoy ni idol. Yan. Marami pa yung sahog kaysa sa sapsoy. Maglalagay na tayo ng paminta galing kay Rahul, taga Indang Cavite. Bugoy, Bugoy pala, Bugoy. Na yung Bugoy kasi sa amin, yung tiyuhin ko, si Papa Raul. Nasa ano ata ngayon yun, Antipolo, si Papa Raul. Manalese. Pangalan niya si Bugoy, kaya hindi ko nakakalimutan ang pangalan, Raul. Ayan. Sunod na natin yung carrots at saka bell pepper. Ayan.
Mabango, mga idol. Ang bango-bango. Lalagyan natin ng sabaw galing doon sa pinagkuluan natin ng manok, mga idol. Pero paano muna natin. Masarap po. Lalagay ko na yung cauliflower. Ang cauliflower ang favorito ko. Sapsoy, mga idol. Sapsoy. Kaninang umaga, dahon ng ampalaya ligaw ang ulam ko. Ayan. Ayan ang sapsoy ni idol. Madakal a bulok. Maraming sahog. Ayan. Sa repolyo, gusto ko rin yung malambot. May matanda na ata ako, mahina na pampantuna ko, kaya ang gulay ko napakalambot. Ito yung manok ni Idol. Ito yung piniritong manok ni Idol. Yan. Ang bango-bango niya. Sobrang lambot na nito, mga idol. Patagal kong pinakulo. Para kay Kulokoy ko. Saka kay Biyatok ko. Yan, si Biyatok ko, favorito niya, piritong manok. Sabi ko sa kanila, kakain ng gulay para matibay ang katawan. Ito, gulay, sapsoy. Pwede na tayong maglagay ng ano nito, mga idol. Ng tubig. Yan, natutuyo na. Galing sa pinagkuluan ng manok. Pwede naman yan. Yan. Tanggalin na lang natin yung laurel. Kunti sabaw lang, mga idol. Yun, ang daming bawang. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Ito po, yung si Rudy Boy ko, siyang tagalinis dito, mga idol. Tanggalin natin yung laurel na sama sa pinagkuluan. Good morning, good morning. Ito yung sapsoy ni Idol. Ang bango niya. Marami pa yung sahog kaysa sa gulay. Yung atay balon-balunan, tinanggal ko na nito. Pirito ko na lang mamayang gabi. Masustansya pa lang sibuyas at saka balon-balunan. Lalagay ko na rin po yung celery. Celery ba to? Kinsay. Yan. Marami. Masarap yan. Masustansya. Sabay ko na po yung repolyo. Gusto ko sa repolyo malambot. Dahil nakaka-acid yung repolyo, pero maganda sa katawan. Pero pagkalambot mo, mga idol, mas ganda. Ayan, repolyo. Sa Canada po, yung mga repolyo, matigas, parang plastic. Parang hindi totoo. Ito po, tignan muna natin ang ating niluluto. Chop suey. Chop suey, mga idol, chop suey. Ay, hindi na natin, konti lang yung patis natin linagay kasi yung pinakuluan natin, linagyan na natin ng asin. Ayan ang chop suey ni idol. Ang bango-bango. Ayan. Na ano na yung ano, yung tupa?
Yung tupa, inaano na? Ginagawa na yung tupa? Oo. Kumakain kayo doon, ha? Nagpadala akong kare-kare doon, yung kinare-kare ko. Eh, oo, kare-kare yung ulam yun, tsaka bagoong, masarap. Kare-kareng baka yun. Bago luto yun. Chop suey, mga idol, chop suey. Yung chop suey, mga idol. Mabango. Mabango yung gulay, mga idol. Manok. Piniritong manok. Malutong na manok ito. Malambot na malambot po ito. Pinakulo ko matagal. Ayan, manok. Malasa po yan, mga idol. Malasa. Napakasarap na chop suey ito, mga idol. Padadala ko yung nanay ko nito. Birthday po bukas ng nanay ko. Sasayaw kami ng ano. Ayan, birthday ng nanay ko bukas. Ang sarap ng chop suey na to, mga idol. Manyaman, manyaman. Kahit na huwag mo na lalagyan ng cubes ito kasi marami na sahog, may manok, may atay balon-balunan, mayroon siyang hipon. Malutong kahit na anong ipatong. Crispy. Ito po yung chop suey ni idol. Ang bango niya, mga idol. Lutong-luto yung gulay. Pampahaba ng buhay. Lagi po tayong kumakain ng gulay, mga idol. Maganda sa bituka yan. Prutas. Prutas at saka gulay at saka isda. Napakaganda. Yan, oh. Ang bango niya, mga idol. Tissue dito, okay. Luto na yung aking piniritong manok. Ito po, malutong kahit na anong ipatong. Ayan, ang bango niya, mga idol, oh. Yan, oh. Ayan po, piniritong malutong na manok. Masyado pong malambot yan. Sobrang lambot. Yung katabi ko kahapon na nabilog ko, judge pala ng Angeles yun, mga idol. Yung daw ginagawa ko, yan ang gusto daw niya. Yung mga tumutulong sa tao, kumakain, pinagpapakain ng tao. Lahat po, libre doon sa aking farm, mga idol. Basta pumasok ka, nandun ka. Libre po ang pagpasyal. Libre lang po doon sa, wala pong gate yun, mga idol. Ayun. Chop suey. Yan ang chop suey ni idol. Napakasarap nito, mga idol. Favorito ni Rudy Boy ko ito.
Sapsoy. Padadala ko nanay ko, ano? Uwi ka na ba niyan? Ha? Sa imo to, padadala ko nanay ko ng sapsoy. Ang sarap niya. Sobrang linamnam, mga idol. Malambot. Piniritong manok. Pwede na natin tikman yan, mga idol. Ito, patikman na natin. Ang init. Luto na. Malambot na. Ang sarap niya. Luto na, mga idol. Malambot na. Sandali, malambot. Hindi man nakulo. Dadala ko nanay ko, mga idol. Birthday bukas ng nanay ko. Happy advance happy birthday, Mommy dear. I love you very, very much. Yan ang mga buhay ko, pamilya. Saka, yan, ang kamukha natin tao, yan. Bigyan mo akong kalis, Terde. Dadala ko nanay ko. Luto na yung sapsoy ni Idol. Yan, oh. Kasarap po, mga idol. Sobra sarap. Good morning, good morning. Ito, kakain na naman tayo ng manok at saka chop suey. Ang daming binigay na kanin ni Rudy Boy sa akin. Sarap yan, Rudy Boy, ano? Pakwan. Iyo, sapsoy, mga idol. Konti sabaw, malinamnam. Maubos ko kaya ito, Rudy. Ang dami. Sapsoy, mga idol. Pula. Laki. Walang buto, no?
Konti.
Sarap niya. Linamnam. Alam mo nga yung pinto dito din.
Ha?
Pinto. Kain na po. Para po makakain ng may edad. Sabay na kay Idol, ah. Sarap niya. Totomba na natin lahat, mga idol.
Masarap ito, Adel. Bago, ano. Kaso, okay na. Para hindi na tayo magsawsawan. Pakwan na masarap, mga idol, eh. Parang may asukal sa loob, bro, eh. Sarap niya. Yung piniritong manok, mga yun. Lambot niya, oh. Parang ano din. Lutong niya. Napakulo ko po eh, tinimplahan ko ng paminta tsaka yung ba nagtitinda ng sibuyas itong pinadala kong ulam. Taga Nueva Ecija pa po eh, daw, ang layo. Baka gusto mo akong bilhan ng bagay, marami na to, no, de? Sarap niya, mga idol. Kain na po. Ang pakwan po maganda sa bato. Bukas po, birthday ng nanay ko. Sarap niya. Binigyan pa ako ni Lodi Boy. Sarap na, Lodi Boy. Puro sahog. Ano hindi sasarap, Lodi Boy? Yaman. Yung manok napakalambot. Emily Soliman, salamat. Roller Sagmit. Mekeni. Ano naman, ha? Marami po akong bisita bukas, kaya pinagdalan po siguro ako ng mekeni. Sarap niya. Ito po yung sapsoy na malasa. Nababasa yung ano, bibig ko sa Sarap ng pakwan na to. Pag po nasanayan mo, hindi ka na nagsasawsawan, mas maganda. Lambot na manok. Madami paminta to, yung galing kay Bugoy. Ang lambot. Sabay na po yung mahinang kumain para magkumana. Sa pakwan pong ito, kahit na hindi ka naiinom muna. Marami rin binibigay na tubig ito sa katawan niya. Nung mga bata kami, nakalitaw na lang dito, puti. Dati nung nagpapakwan yung mga tiyuhin ko sa Mapaniqui, sa Dukma, daming pakwan. Ha? Ano yun? Hello? Ay, kapare. Patay mo na. Good morning, good morning.